Another blessed day and another vlog by AtePres. Hi mga kabida, samahan niyo nga po ako sa paglilinis ng aming working area. Ayan, so dito po minsan nagre-repack ng order si Papa. Dito rin ako minsan gumagawa ng mga orders. Actually, kung makikita niyo sa mga previous video ko kung saan saan ako gumagawa. Siyempre kapag may baby ka, siyempre dapat lagi mo rin siya nakikita habang gumagawa ka. Ayan. Pag may small printing business ka talaga, hindi mo maiiwasan na mag-cut dito, cut doon, kalat dito, kalat dyan. Dahil nga may mga napapanood din po tayo na kapwa ko content creator na may mga small printing business, tas ang gaganda din po ng mga maliit na studio nila, doon nila pinapanood o pinapakita yung mga ginagawa nila, yung mga ina-affiliate nilang product. So dahil nga na-inspire tayo, gagawin at gagawin din natin yung mga ganyan. Ayan, so bumili nga ako ng wallpaper, kulay green at white nga yung nabili ko. So dapat pala puro white para mas maakit sa mata tignan. Pero dahil nga onti lang yung binili ko kasi hindi natin alam, baka pinturahan natin yung ating <laughs> place, di ba? So yon, ilalagay ko lang po yung mga gamit para nga po makita nyo na yung kinalabasan ng aking munting studio. Ayan, so ito na nga. Ayan, yung kinalabasan. So dito pwede na rin po mag-star maker dito si Papa. Pwede na siyang mag-vlog-vlog din dyan. Ayan. So dito na rin po yung working place ko. So sana na-inspire kayo mga kabida sa aking munting vlog. Ayan. So sa mga susunod, papakita ko sa inyo kung paano ko ginagawa yung mga iba kong product. Salamat kabida! Don't forget to follow!